Ang Santo Niño de Malolos. Yan po ang original ng Santo Niño. Yan po ay huling-huling ilalabas mamaya pagkatapos ng mga, mga, mga karosa. Salamat po.
Sa atin pong Marshal Niño Jesus de las Flores, ni Marshal Marwin Richard Cortez Cayabyab at pamilya ng Katmon. Ito po ay delegasyon pa rin po ng ating mga kaibigan. Kasunod po ng Santo Niño del Remedio.
Laguna? Eh, isang taon yung may mga daladalang ninyo, ikakaro na yan.
Po ng Kuya Nilo Valerio ang Santo Niño de la Sagrada Familia.
Ay na yung fireworks, nakita ko na yung fireworks. Sige, viva Santo Niño de Malolos!
Viva!
Sige, para!
Jesús Camilo Torrante ni Brother Robin Feliciano at pamilya na nagmula pa po sa Arkong Bato, Valenzuela City.
Yan! Sayo kayo, go! Yan, oo, oh, yan. Natabi kayo, baka tama ng tambol. Yan, exhibition pa, go! Tuloy-tuloy, habang uh, lumalakad. Eh, hagis mo yung tambol, go! Hindi pa pwedeng magtatluhan kayo, tatlo-tatlo.
Dire-diretso.
Pakitnaan yung babae.
Marshals, pakihila na po. Marshals, para dumikit.
Sige po, sige, tuloy-tuloy.
Tayo po ay nagpo-prosesyon. Matapos po paano ng mga uh, regalo, balik po tayo sa prosesyon at hinihikayat na magdasal tayong lahat. Biyayaan tayo ng Santo Niño ng maraming biyaya sa lalong kaunlad ng ating buhay.
Ayun na po, simula, lumiliko na po sa Barangay San Vicente. Yung simula ng prosesyon, papunta na po sa Barangay San Vicente, patungo ng Liang, Paseo del Congreso, harapan ng Barsuel. Sige, atras! Atras kayo, hihikain kayo dyan. Ayan na, oh, hindi na tayo magkita-kita. Oh, ganyan pala gusto ninyo. Sinabi ko na doon, magpauso kayo. Aatras yan. Ayan na. Palakpakan tayo. Santo Niño de Malolos! Eh, hindi na tayo magkita-kita. Ayan na, oh, ayan, oh, sige. Sige. Pausukin mo pa.
Ayan, hihikain na. O, balik na naman. Uusok ulit yan. O, ayan na. Usukin mo ulit. Ayan na. Biro lang po lahat yan.
Sa inyo pong masidhing pagdalo sa araw na ito sa ikaliligaya po at ikasasaya ng kapistahan ng Mahal na Poong Santo Niño de Malolos, ang delegasyon pong ito ay nagmula pa sa Barangay Binawangan, Obando, Bulacan.
Maraming salamat po.
Mula po sa akda ng pamilya ni Mark Luther Gonzalez at Niña Jane Rivera, ang Dormido Niño
Yung Santo Niño di... Sige po, tuloy-tuloy po tayo.
Bambino Araceli ni Elmer Del Mundo mula po sa Bagna.
Ang susunod po ay El Niño Jesus Mas Poderoso, the Most Powerful Child Jesus, mula kay Norma Agripino Cabantog at kanilang apo Dexter de la Cruz, mula po sa San Pascual, Hagonoy, Bulacan. Maraming maraming salamat po sa mga taga-Hagonoy, San Pascual. Ayun. Sige.
Mula po sa kambal na magkapatid na engineers Jason and Jeffrey Cayetano at pamilya Santo Niño de San Juan. Kasunod ho ng Santo Niño Consolador de los Afligidos ni Sir Tanjo Guevara. Kasunod po ng Divino Niño Jesus Amoroso ni Derek Brian Buergo at pamilya. Sa alaala po ng ating kapatid na Kenneth Alunan, dala po ni Ginang Crescenciana Alunan ang kanilang Santo Niño de la Paz.
Alas kwatro tayo nagsimula.
Hero Lucky at pamilya. Santo Niño Hari ng Langit at Lupa.
Salamat sa pagtutuloy ninyo.
Mga ninyo po natin ay galing pa ng Guagua, Pampanga, Pasay.
Protocol, dikit po.
Dire-diretso po tayo. Ayan na mga mananayo pa pampalagate.
Jesus, aming sakdal.
Pagkatapos po ng prosesyon, abangan po natin ang fireworks display.
Santo Niño de Obrero ni Honorable Miel Artem Agustin and family ng Barangay Longos. Ala, kay
Ano nga ba tawag sa kanila? Councilors Association of Malolos. Mula po kay Konsehal Biel at kay Konsehal. Sinusundan po ng Santo Niño Gabay sa Paglalakbay ni Chona Decker.
Santo Niño de Amor ni Consel Christian Bernard Itchen Faustino mula sa Parokya ni San Jose Manggagawa, Barangay Panasaan, Malolos City.
Ang sumusunod po ang Santo Niño de Candelario. Candelaria. Candelaria. Mula sa pag-aari ni Rafi and Lucy Bernardo and pamilya. Pundar po ito ni Celerina O.
Tayo ganyan. For Brian Erpe at pamilya.
Mula kay Paul Jacinto at pamilya ng Barangay San Vicente, Malolos City.
At ang Santo Niño Jesus, Guro ng mga Ebanghelista mula kay Chuck Roque at pamilya ng San Juan Malolos.
Sunod po ang Jesus, Hari ng mga Patriarka, mula kay Aris Kapitan at pamilya ng Santo Rosario City of Malolos.
Chuck, may magagawa pa uli ako sa'yo. Santo Niño del Mundo ni Kristen J. Pinto ng Santo Rosario.
Sunod-sunod po ang Santo Niño de Padua mula kay Romar Manabat at pamilya.
One.
Igalang po natin yung ating mga marshal.
Palagay ko mag-aabot-abot itong umpisa at saka yung dulo sa dami ng karosa.
Jesu Lux Mundi ng uh, aming pinakamamahal na Kuya Mar Pascual, sumalangit nawa.
No.
Uwi na po ulit.